Alam mo bang maaaring nagmula ang pinakaunang dinosaur sa mundo sa ilalim ng Sahara Desert at Amazon Rainforest? Pero bakit wala tayong nahuhukay na fossils doon? Dati, inakala ng mga siyentipiko na nag-evolve ang mga dinosaur sa timog ng Gondwana, sa mga lugar tulad ng Argentina at Zimbabwe, dahil maraming fossils ang natuklasan doon. Pero paano kung mali tayo? Gamit ang makabagong computer models, natuklasan ng mga eksperto na maaaring nagsimula ang unang dinosaur sa mainit at tuyong equatorial regions, kasama na ang Amazon at Sahara. Ang unang dinosaur, mas maliit kaysa sa inaasahan, parang kasing laki lang ng aso o manok. Pero paano sila nakaligtas? Dahil sa matinding init, maaaring nag-evolve ang mga theropods at ornithischians para magkaroon ng sariling body heat. Kaya nakalipat sila sa mas malamig na lugar at dito nagsimula ang kanilang pagkalat sa buong mundo. Kaya posibleng nasa ilalim mismo ng Sahara at Amazon ang mga nawawalang piraso ng istorya ng mga dinosaur. At maaaring isang araw, matuklasan natin ang kanilang tunay na pinagmulan. Ano sa tingin mo? May mga dinosaur fossils nga kaya na nakabaon pa sa hindi pa natin nadidiskubre? I-comment mo sa baba.